Tagulan, masarap makinig ng music at makinig ng drama. <laughs> Gamit ang, ito pala, yung nabili kong radyo. Actually, last year pa to at hanggang ngayon, ito oo, ito pa rin siya, nagagamit ko pa rin siya ng maayos na maayos. Eh, tag-ulan, nagtanong ka, eh, tag-ulan nga, Daisy, wala ngang ilaw sa amin eh. Huwag kang problema kasi pwede siyang di-battery. Parang ito rin yung mga radyo natin nung araw. Pwede mo itong dalhin sa bukid, sa kubo, at makinig ng mga music at mga drama. So, dalawang battery ang kailangan mo rito. Yung malalaki na battery. Ayan o. Oh. Yung malalaki, yung mga ganyan kalalaki. Yun nga, yung araw ng mga battery, ganyan ang ilalagay natin dyan. Kung meron namang ano, ah, saksakan, pwede. Ito yun. Ayan yung pinakasaksakan natin, oh. Kaya ako bumili nito, sa gabi kasi hindi ako makakatulog ng walang music talaga. Ganun siguro talaga pag tumatanda na, no? <laughs> Eh, yung cellphone ko, lagi nalolobat, yung pang-radyo ko na cellphone. So, naisip ko na bumili dahil nga, mura lang naman. Actually, oh, ang mura. Tapos, last year pa to. Sulit na sulit na, di ba? Yun nga, naisip ko na bumili at yun nga, sarap na tulog ko. Magdamag to, ginagamit ko. Kung minsan magdamag maghapon pa.